Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ayan, oh. Katatapos ko lang maligo, di pa ako nagsusuklay. Bale, magluluto na kasi ako ng ulam. Ang aming ulam ngayon ay tilapia. Bumili ako ng tilapia, isang kilo to one hundred twenty. At saka magugulay ako ng ano to, toge. Hahatiin ko to. Yung kalahati, ah, gugulayin ko. Tapos yung kalahati, babalutin ko. Gagawin kong lumpiang toge. Pag naglulumpiang toge ako, ang hinahalo ko lang, eto, kamote at saka tokwa at saka cubes. Yun ang pinapanlasa ko. Wala nang ibang halo kasi yan ang gusto nila. Kaya ngayon ang gagawin natin, syempre, huhugasan muna natin yung ating tilapia. Maliliit lang tong tilapia na to. Hugas tayo ng ating tilapia. Eto, naglilinis ako ng tilapia. Pag naglinis ako, ganito yan, oh. Kasi ma, andito yung ano, ma, ano yun, madulas siya. Tapos tinatanggal ko lahat ng nandyan sa tiyan niya. Kailangan malinis na malinis. Kaya lang mag-ingat kasi alam nyo yung tilapia, di ba matigas ang tinik nito. Talagang pag natinik ka, babaon talaga to sa daliri mo o kaya sa kamay mo. Ganito kalalaki yung tilapia, oh. Ang presyo nito ay one hundred twenty. Isang kilo to, limang piraso. Piprituhin ko siya. Hmm. Ang masarap sa tilapia, alam nyo, para sa akin, yung itong dito, oh. Yung malutong pag prinito.
Tanggalin natin yung mga bito-bituka at itapon natin sa labas. Lagyan na natin ng asin yung ating tilapia. Malinis na to para ma-prito natin. Para yung asin niya pumasok sa kanyang laman, di ba? Pero kasi yung ano prito din, yung nagpapasarap din ito, yung sausawan eh. Kaya kahit hindi siya malasa yung laman niya, pag masarap ang sausawan, masarap na din yung pritong isda. Ayan, huwag masyadong madaming asin. Ngayon ang gagawin ko naman, ayan, dito tayo. Dito tayo sa tokwa. Yung una ko palang piprituhin yung tokwa bago yung ano, isda. Pag ako naman nagprito ng tokwa, hinahati ko to kasi masyado makapal. Kaya hinahati ko to. Ayan, piprituhin na natin to. Ito yung ating kamote na ihahalo sa ano, sa lumpia. Sa gulay na toge. Masarap to eh, kasi ano ka na to, matamis-tamis. Kahit wala na siyang sahog na karne o kaya hipon, masarap siya. Hiwain lang ng maninipis ito. Huwag masyado makakapal. Kaya medyo matagal ang paghiwa nito. Ayan lang yung sahog ng gulay namin. Tokwa, kamote, tsaka yan, bawang sibuyas, tsaka cubes. May lasa na yan. Plus prito. Pero yung babalutin, ano yan, babawi na lang tayo dyan sa sausawan. Meron pala ako ikikwento sa inyo. Kasi nasita yung bahay na pinapagawa namin. Nag-ikot kasi yung mga taga City Hall. Hindi naman yung sadya na sa amin. Nagpapaplastering kasi kami ng bahay. Tapos, meron tinatayo doon sa kabilang, ano yun, street yun. Tap, yun ang sadya talaga nila kasi malaking build, malaking bahay yun kasi ang laki ng mga poste. Tapos, nung Nakita ng ano ng architect na meron tao dun sa bubong namin kasi binaklas nila yung bubong nga dahil yung paglalagyan nila ng kandula. Ayun, pinuntahan kami ng architect doon sa ano sa bahay. Ayun nga. Nakita nila, nung pumunta din sila doon sa tinatayong bahay, nakita nila na may tao sa bubong, pinuntahan nila yung bahay namin. Tapos eh, doon sa bungad, meron din gumagawa, tatlong palapag din. Nag-aano na rin sila, plastering na din sila. Pero yung naunang nakita, yung amin, kasi kitang-kita yun sa may kalsada. Tapos pinuntahan nila. Pagdating daw doon sa may kalsada, sabi daw, dalawa, dalawa yung nagpapagawa. Tapos, kung anong ginawa nila doon sa may bungad na bahay, ano kanya to, ganun din ang ginawa sa amin. Hinihingian kami ng building permit. Sabi ko, nabili kasi namin tong bahay na to, hindi naman talaga kami yung nagpatayo nito. Parang nag-extension na lang kami nito. Sabi ko sa sabi ko kasi nakita ko naman yung ano yung mga pundasyon nito na okay na mapataasan hanggang third floor. Tapos binigyan kami ng papel na pumunta kami sa City Hall. Sabi nila, bago daw kami pumunta sa City Hall, tawagan muna yung architect na yon. At tawagan daw yung architect na yun. Tapos, pagdating namin sa City Hall, pagdating ko sa City Hall kasi ako ang pumunta, ano, meron doon taong nakaabang. Tinanong niya ako kung ako yung taga-Agapi. Sabi ko, hindi, yung sa looban ako. Kasi looban yung amin. Yung isa taga-Agapi yun. Tapos sabi niya, wait lang, tatawagin daw niya si boss, yung architect. Hindi lumabas yung architect. Tapos kaming dalawa ang nag-usap. Uh, ang dami niyang pinaliwanag sa akin. Hinahanap yung building permit. Kailangan pa daw ng ano, yung ipa-soil test. Tapos pinintahan niya ako magkano yung sa geodetic engineer na magso-soil test. Tapos yung plano. Kailangan may plano, kailangan may pirma ng civil engineer at saka architect, sabi niya. Tapos, sabi niya, pero depende yan sa pakiusap nyo. Di ba? Pero nung nagbigay ng ano, ng papel, may something na dun kasi bakit kailangan tawagan muna bago kami pumunta dun, di ba? Kung talagang ano yun, legal yun, bakit hindi na lang kami ipadiretso doon? Di ba? Kaila-, bakit kailangan tawagan? Ayun na nga. Ang ano nung matandang lalaki siya na nakipag ano siya, nakipag negosasyon siya sa akin. Tapos ini-, hinihingian nila kami ng pera. Tapos pinintahan kami kung magkano yung ano, magkano yung aabutin ng ano, ng pag nanghingi ng building permit, pag inano namin yun lahat na building permit. Sabi ko, sabi ko, ako, hindi ko maano yan kasi sabi ko nga, nabili namin yan na nakatayo na yan. Nagpa-extension na lang kami dyan. Nakita ko naman na yung mga bakal matataas, tapos yung pundasyon niya malalim din naman na pwede siya sa third floor. Tapos, ayun, nakapagnegosasyon siya sa, ano, sa akin. Humingi siya ng pera. Tapos sabi niya, wag na daw ako maingay kasi mahal nila yung trabaho nila, ganun. Tapos ayun, nag, ano yung usapan namin doon sa pera na hinihingi nila. Ganun ang nangyari. Marami talagang, ano, pagdating sa mga ano ng gobyerno, di ba, yung easy money lang, biruin mo nakamagkano sa, nakamagkano sila. Dalawa kami. Ang laki ng pera pala nila na nakukuha sa mga tao. Kaya ganun-ganun na lang sila. Tapos ko na hiwain. Tingnan nyo yung sa kamote, oh. Nagkukulay itim. Kaya kailangan hugasan kaagad to. Ayan, hindi na siya <laughs> natanggal. Ayan, oh. Siguro kailangan ito ng Zonrox o kaya chlorine. Yan ang ayaw ko sa ano, yung gano'n na nagdadagta tapos puti yung gadgaran. Namamantsa siya. Ang pangit pa naman tingnan pag ang itim ng dagadgaran. Meron talagang di natanggal. Pati yung hinawakan ko, oh. Yung hinawakan ko sa likod, nagkukulay. Grabe yung dagta ng kamote.
Yung iba natatanggal. Yung iba hindi. Siguro lalagyan ko na lang to ng chlorine. Ibabad ko sa chlorine para pumuti siya. Hindi na natanggal yung ano eh, yung pinaghiwaan ng kamote. Dumikit masyado yung dagta ng kamote. Kaya nga pag naghiwa ako ng kamote, kamote, hindi ako nilalagay sa pinggan kasi nangingitim ang pinggan. Ayan o, oh, meron pa din o. Pero buti-buti na lang. Hindi na matanggal. I-chlorine ko na lang yan. Ngayon, sa ano na tayo sa ating toge. Hugasan natin yung ating toge. Kalahating kilo ito na toge. Maganda yung toge nila kasi bagong ano deliver. Maganda mamili pag umaga. Pumunta ako ng palengke alas sais ng umaga. Di masyado matao. Ayan, tapos ko na hugasan yung toge. Patuluan ko lang siya. Ito ng ating tilapia, piniprito na natin. Na yung ating bahaw. Pinangag ko na lang para mainit. Hindi ko pinatong sa kanin. Ayan na yung ating tokwa, piniprito na natin. Isa ko na yung bawang sibuyas. Ito na yung kamote para sa ating lumpiang toge. Palambutin ko lang, takpan ko lang muna ito. Palambutin ko ng konti para iluto ko sa mahinang apoy. Para di, yung tubig niya na galing sa kamote, konti lang, magkatas siya. Di na tayo maglalagay ng tubig. Ayan. Ilagay ko na yung ating tokwa at saka yung ating toge. Ayan o. Oh. Nilagay ko na yung toge. Mamaya ko na siya haluin pag medyo lanta na siya kasi punong-puno siya. Habang nagluluto ako ng toge, ayan, magbabalot din ako nitong ating gagawing turon para mamayang hapon. Ito yung merienda namin mamayang hapon.
At ito na yung <laughs> aking mga hinugasan, ng dami, oh. Tapos na kasi kami kumain. Magluluto na ako ng turon, tapos na kami kumain. Ayan, nakita nyo, ang dami kong hinugasan. Pagkatapos nito, pupunta na ako sa Banana Hills para tingnan ko yung mga gumagawa doon. Ayan, lutuin na natin tong ating turon. Na yung ating merienda. Pupunta na ako sa Banana Hills. Ala una, kwarenta y singko na. Ngayon lang ako natapos dito sa kusina.